Ang Snowbreak Containment Zone ay isang F P S shooter na may halong action R P G game elements. Para sa Genshin Impact, kaya lang ang weapons nila dito ay baril at hindi espada. Simula ng laro, bubungad sa iyo yung magandang opening C G I cutscenes at may kasama pang voice over. Dito pa lang, alam mo na na console quality yung bibigay sa'yo na experience ng larong ito.
目 標は脱 出ポットを 分離。予行 演 習に
Sa laki ba naman na kinain ng storage, six gig, dapat lang talaga na meron tayo niyan at hindi tayo binigo dito.
着 陸地点 エリアゼロ範囲内。ヘイムダル部隊による回収を要請。
Pagdating sa story, masasabi ko na decent naman siya. Isa ito sa mga mobile games may mahabang dialogue at cutscenes. Nung nire-record ko yung laro, umabot ako ng one hour at tatlong chapter lang yung nalaro ko. Sa dami ng dialogue at cutscenes ng story, minsan hindi ko na naiintindihan yung binabasa ko. May pagka-sci-fi kasi yung story eh. Pero okay lang kesa naman sa ibang games na halos walang storyline. Para bang baril ka lang ng baril pero hindi mo naman alam yung pinaglalaban mo. Simplihan natin yung plot ng story. Member ka ng isang faction group at yung mission mo ay labanan yung terrorist at mga titan sa containment zone. Yun nga palang snow sa laro ay artificial lang at ang tawag nila dyan ay Titan Gel.
何かおかしい。奴 ら にこんな 戦術規範があるわけ。
Legend lang yung nakakaalam kung ano yung Titan Gel.
分析の仕事 は 分析員 に任せましょう。バルキリー首席、支度はよろしいかしら。出番よ。
お前たち、手榴弾の残りは。
私たちを殺すつもり？
Pagdating sa gameplay, gaya ng typical na F P S games, halos same lang din yung controls niya. D-pad sa left side, may abnormal attack button, snipe button, reload button, at namumove yung camera angle pag ni-swipe mo sa right side ng phone. Gaya ng typical na F P S shooter games. Meron ding skill button at S S button.
制 圧射撃を始める。
Alam ng developer na mahirap maglaro ng F P S games sa mobile phone.
暗くなる ここの つの 夜に自分の傷に 捧げる。
Kaya may choice ka if gusto mo ng auto-aim sa kalaban. Malaking tulong nito sa gaya ko na hindi naman hardcore gamer.
どうし て
あんたが 人気ってことよ。
At yung pinaka-best is supported yung paggamit ng gamepad controller.
凛々しく長 いか。この私があん たの
Na talaga naman sobrang gandang experience sa paglalaro ng F P S games sa mobile.
今回 は許してあげるわ。
Nung nilalaro ko to, masasabi ko na napakasmooth ng controls niya. Wala akong naramdaman na lag or delay sa pagpapalit ng button, baril dito, kasa dito, skills dito, baril na naman ulit.
こ のステージ に立っていいのは私だけ。
止められない。
Napakasmooth talaga ng laro.
私に任せて。
Isa sa nagustuhan ko ay yung meron itong cover system na wala na kasi ito sa ibang F P S games. Yung tipong pinaulanan ka na ng bala at may pader kang nakita tas pwede kang magtago. Gustong gusto ko yung features na yan sa F P S games.
敵の 動 向を 確認。
Yung map, kada chapters dito ay talagang malawak at minsan talagang maliligaw ka sa lawak ng mapa.
もう 見 つかった。こい つら一体どうなってんの。分か れていこう。早 くこい。
Buti na lang naglagay sila ng guide sa mission.
エリア封鎖。
Bali, sa upper left, i-click mo lang yung mission mo tas may lalabas na blue line.
火 力全開。
Sinasabi ng system na dyan ka pupunta. Buti na lang nilagay nila yan dahil siguradong maliligaw ka sa lawak ng mapa nito sa kada chapters na meron nito.
こい
Yun nga lang, hindi ito open world. Pero kahit na ganon, per chapter naman at hindi ka mabibitin kasi malawak at maraming chapters yung larong na to.
このス テージに立 っていいの は私だけ。
Isa sa reason bakit sinabi kong mala Genshin Impact yung laro pero F P S yung gameplay nito. Kasi pwede ka magpalit ng character habang nasa gitna ka ng laro. Isang click mo lang magpapalit yung character mo at ang unique dito, kada character ay may iba't ibang baril at skills na gamit at special skills.
止められ ないなら私に 任せて。
Diba sa Genshin Impact may ganong features sila? Dahil dyan sa features na yan, madaming combination yung pwede mong pag-eksperimentuhan. Isa ito sa pinaka nagustuhan ko. Ang ganda kasi talaga ng features na yan eh. Sa tingin ko, ito yung way nila para mag-top up yung players na willing mag-invest sa characters, weapon at skills. Hindi ko sinasabing pay to win to ah.
片付けて い るあな たは解 放さ れたいのです
Pwede naman tayo maglaro at mag-enjoy kahit walang ginagastos sa laro na to. Isa sa trademarks ng laro nito ay yung boss fight. Pag sinabi kong boss fight, yung talagang malaking boss na gaya ng sa mga R P G games. Pero dito, robot yung boss at ang tawag nila dito ay Titan. Sasabi ko na maganda ang pagkakalatag nila sa mga boss fights. Malaking robot na maraming arsenal at skills na talaga namang pauulanan ka ng bala. Kada boss fight ay may iba't ibang strategy ng pag-atake, mga skills at weaknesses kaya make sure na magplano ka.
制圧 射撃を始める。予備は十分 にある
Dito masusubok yung skills mo as a player sa pag-dodge at sa kombinasyon ng mga players at ng mga skills nila.
暗く長い九つの夜を自分の傷に捧げる。
Lahat ng sinabi ko ay mababaliwala if pangit yung visual at audio ng laro. At di naman tayo nabigo. Maganda yung graphics ng laro na to. Lalo na sa mga main characters at sa Titan, talagang detalyado.
止 められないなら私に任せて。
Kung meron man kulang sa tingin ko ay yung environment details lang. Pero halos di mo na din mapapansin if maglalaro ka lang talaga.
お疲れ。
Pagdating sa audio quality, wala akong masabi.
みんな怪我 はない？
Mula sa tunog ng barel hanggang sa pagkasa, talagang kuwang-kuwa nila. Feel na feel mo na talagang nasa barilan ka. Dagdagan mo pa ng mga special effects, talagang maganda at talagang bagay yung effects sa laro.
制圧完了。
ですが。
Isa sa mga nagustuhan ko din yung voice acting, lalo na yung Japanese voice over. Grabe, galing talaga nila magbigay buhay sa characters. Pagdating sa voice over, bias talaga ako, lalo na pag Japanese voices.
私 の 支援を無駄にしないでね。
Overall, Snowbreak Containment Zone ay isang F P S na talaga naman na masusubok yung limit ng mobile phone mo. Meron itong solid na core gameplay na may unique battle system na talagang gaya sa Genshin Impact. Meron din itong magandang storyline with C G I cutscenes at madaming dialogue. Pagdating sa graphics, maganda at detalyado especially sa mga characters, weapon at titans.
今さ ら私に出てもらおうと思った。
Nire-recommend ko din na pag nilaro mo to ay gumamit ka ng earphone or headsets kasi napakaganda ng audio quality ng laro.
今 変えてるわよ。
Nire-recommend ko ito sa mga player na mahilig maglaro ng F P S game at R P G games gaya ng Call of Duty, P U B G, Genshin Impact, Vanishing Grey Raven. Yung pinaghalong F P S at R P G games concept ay talagang magbibigay ng kakaibang gaming experience sa mga players na maglalaro nito. And if mahilig ka sa ganitong genre, ay hindi mo ito dapat palampasin kahit na mahirap yung controls nito sa mga mobile gamers at yung storyline ay may kahabaan at mahirap intindihin.
今さ ら私に出てもらおうと、この 私 に ひれ伏しなさ
Isa pa din ito sa magagandang laro na susubok sa limitasyon ng inyong mobile phones. Available nga pala ito sa P C, iOS, and Android. Libre lang itong i-download at need mo ng internet connection para makapaglaro.
い。もうだま 動けるわ。
Sana nagustuhan mo itong video na to, pahit naman yung like button at if may namiss ako o tanong kayo, mag-comment lang po kayo. I really love reading comments, mapa-positive or negative.
私が 救う必要。
At kung gusto mong matuto ng Nintendo three D S sa inyong Android phone, panoorin mo lang itong video nito.
私の支援 を無 駄にし ないでね。面倒。これは世界を救うためでもあるから。